Hi everyone! In today's video guys, isi-share ko sa inyo yung aking njoypothos Money Plant, yung difference ng mga plants na naarawan at hindi naaarawan. Ito guys, naaarawan to, kita nyo, kitang-kita yung variegation niya na cream at kitang-kita din yung kulay niya, napakaganda. Ang gamit ko ditong soil mix is rice hull and then mayroong fertilizer na cow manure. Guys, kitang-kita nyo, 'di ba? Ang ganda. Titingnan natin na naman guys, yung isang njoypothos na hindi naman siya naaarawan. Ito guys, kita nyo ba? Medyo yellow green and dark green. Ang layo ng kulay niya dun sa isa. So, mas okay talaga guys na laging naaarawan yung ating plants, mostly yung may mga variegation, para makikita talaga natin ang totoong kulay nila. So, ito mangyayari guys kapag hindi siya masyadong maaarawan. Hindi masyadong lumalabas yung kanyang variegation. So, yun lang guys yung tip ko sa inyo para may idea kayo. Any plants na may variegation, kailangan ng sunlight kahit 1 to 2 hours every morning. Kasi kapag hindi natin nilabas yung ating mga plants, ganito mangyayari guys. Thank you for watching everyone.